Take pride in being mature and financially independent, they also carry a heavy burden psychologically. As a breadwinner yourself, have you also personally experienced mental health issues? And how did you cope with it?
Hindi ako ready doon. <laughs> Ano ba? <laughs> Siyempre, ah, imposibleng hindi ka magkaroon ng mental health issues as a breadwinner. As a breadwinner, hindi, imposibleng hindi. Yung ah, pagpasan ng napakaraming problema ng mag-isa, imposibleng hindi ka magkaroon ng mental health issues. Yung yung pakiramdam ng pagiging nung paki, yung pakiramdam ng nag-iisa kasi, yun ang pinakamahirap. Yung, di ba marami namang pagsu- hindi naman mawawala ang pagsubok sa buhay araw-araw eh, di ba? Pero marami tayong pagsubok na, na, na nalalampasan natin ng madali kasi marami tayong katuwang. Pero pag nag-iisa ka at alam na alam mong wala kang maaasahan, ang sakit nun sa ulo. Ang hirap nun matulog. Ang hirap nun mag-isip. Lalong-lalo na kung yung nararamdaman mo, hindi mo masabi at wala kang mapagsabihan at walang gustong makinig sa gusto mong sabihin. Yun ang magko-cause sa'yo ng mental health issues.
Right.
Um, so yeah. How how did I cope up? Um, nag, um, I underwent therapy. Actually, not underwent. I'm still undergoing therapy. Nagte-therapy ako. Nag-therapy ako noon at hanggang ngayon nagte-therapy pa rin ako. At yun ang isang bagay na hindi ko gustong ihinto. Parang ginagawa kong regular yung pagte-therapy kasi gusto kong um, gusto kong matulungan ang sarili ko kasi marami pa akong gustong gawin. Katulad ng maraming breadwinners, marami pa siyang pangarap. Eh, marami pa akong pangarap, marami pang nakapasan sa akin, marami pa akong gustong gawin. Gusto kong manatiling um, malusog, hindi lang ang pangangatawan ko, kundi ang kaisipan ko. Kaya nagte-therapy ako hanggang ngayon. Yun. This is something na hindi ko masyado kasi nasi-share pa.
Right.
Kaya nabigla ako parang, pero naisip ko parang, ano namang nakakahiya kung nagte-therapy ako.
Tama.
Diba? Yeah. At saka gusto ko ring malaman nyo, yeah, yeah, nagte-therapy ako, I am proud of it. At ito ay isang bagay na hindi natin dapat pinagdadalawang isipan na gawin dahil going to a therapy or going or or uh, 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 seeking help sa isang um, um, psychiatrist, psychologist o sa isang profession sa pro, isang professional para tulungan ka sa iyong mental health issues ay uh, it should be just as normal as going to the dentist.
Right.
'Di ba? It should be as normal as going to the derma kung may problema ka sa skin. Yung ganon. So, yeah, yun. Para maharap ko at ma at maalagaan ko yung aking mga pangangailangang mental, Ako po ay ah, um, nagte-therapy every now and then hanggang ngayon.
Thank you, Vice, for sharing that. May gusto ko na curious na ako, sa cast natin dito, sino mga breadwinners?
Akala ko sino pa yung nagte-therapy.
Ah, pwede din naman. <laughs> Sino ang breadwinner sa ating cast? Uge, Tita Malu.
Ah, ah, before, kumbaga nung sa ma-
Before, at some point.
Wow.
parents ko and sister.
Ah, ako dati, pero ngayon si Sarina na ang breadwinner.
Tama naman.
<laughs> Hindi niya alam. Akala ni Sarina, naglalaro lang siya, pero niya, breadwinning na yung ginagawa ko. Hindi, it's not, hindi na siya playing, breadwinning na yun.
Si Ate Uge, ikaw, no?
Oo.
How was it?
Um, nung medyo bata pa ako, tapos feeling ko parang, bakit naman, bakit naman ako, di ba? Ah, talagang nakakapagod at saka parang gusto mong sisihin yung, ah, hindi na ngayon ah, gusto mong sisihin yung pamilya mo, ba't tayo ganito? Bakit, ba't masyado tayong dysfunctional? But syempre, sa lahat naman ng breadwinners, yun lang naman ang masasabi mo, ba- pero hindi ka pa rin makakahindi. Talagang tutulong at tutulong ka, lalo na kung, kung sumasaya ka rin eh.
Tama.
Pag nakakatulong ka eh, iba yung feeling complete, alam mo yon? So,
But just to clarify ha, yung yung nag-cause ng mga mental health issues ko, hindi yung actually breadwinning na ginagawa ko sa pamilya ko.
Nakikinig nga.
Kasi yung pamilya ko, sobra akong blessed na hindi ako inuobliga ng pamilya ko.
Right.
Ever. Yung nanay ko nagtrabaho hanggang kaya niya. Ako na yung nag-request na, "Nay, tama na, ako naman." Kahit yung mga kapatid ko, hindi rin nila ako inobliga. Maraming, ah, ma- marami kasi akong ah, issues in the past na kailangan kong ah, harapin nung bata pa ako, lalo na yung mga pinagdaanan ko nung naging artista na ako, mga pinagdadaanan ko ngayon. Yun yung mga hinaharap ko kaya ako nagte-therapy. Hindi yung, actually, ang ang gaan ng pagiging breadwinner ko. Kasi ako yung pinakamalaki ang kinikita sa ano sa pil- sa sa bahay namin. Ako yung pinakamalaki ang pinoprovide, pero hindi yun obligasyon.
Tama.
Ginusto ko yun kasi gusto kong mag-share kasi marami akong sobra ngayon.
I was about to say nga kanina, nung nagkasalta si Ate Uge, that being a breadwinner is also a gift. Diba? Na ikaw yung nabigyan ng ganong klaseng power to help your family. So hindi siya yung parang, kasi some people might think na, uy, baka burden. Hindi lahat. Yung iba naman sa kanila, it's an honor, it's a gift na makatulong ako sa pamilya.
But sadly in the Philippines, mas marami yung burdened breadwinner kaysa yung privileged breadwinner.
That's the reality.
Yung kaya sila breadwinner kasi ah k- kaya kasi namin eh, 'di ba?
Oo. Mm. May ganon, no? Sino pa? Who else? Uh, Lassie, yes.
Yes, ah, nagsimula akong pag, ng pag